Ayan po, at uh, isa pong masayang pagbati ang aking pinapaabot sa lahat po ng aking mga subscribers, followers at mga viewers. Hayaan niyo po ang ipaabot ko ang aking uh, pagbating Merry Merry Christmas po sa inyong lahat. At sana ay uh, hangad ko ang inyong uh, masayang uh, pagdiriwang ng Kapaskuhan ito. At uh, yun po, wala po muna tayong itatapik dito na <laughs> patay-patay dahil <laughs> dahil uh, Paskong Pasko naman po, ay hayaan na po muna natin. <laughs> Kaya po, kayo po muna ang aking uh, ang aking aasikasuhin ngayon. So yun po, sana ay uh, sama-sama kayo ng mga inyong mga apo, mga anak, mga manugang, at kung uh, mga inyong mga mahal sa buhay pa, mga kamag-anak, ay uh, masaya kayong uh, nagdiriwang ng Paskong ito, Kapaskuhan ito. At ganun din po sa darating na bagong taon, kaya sana po ay uh, pagtungtong po ng bagong taon ay uh, mabago na po talaga totally ang buhay nitong lahat ng aking mga subscribers na medyo hindi naman nakakaangat sa buhay. Uh, gusto ko po rito ay makitang nasa mataas na kayong antas ng pamumuhay. Ayan po. So basta po ang sa akin, wala po akong hangad dito kundi ang uh, ang mabalitaan at makita kayong masaya at uh, na nagdiriwang ng Kapaskuhan. At uh, yan po, at uh, doon naman po sa mga kuwan, sa mga manumanugang ninyo, uh, man, may mga biyanan kayo, huwag niyo naman pagdamutan yung mga <laughs> biyanan ninyo. Eh, bigyan ko naman kayo, mag-abot naman kayo, kayo naman pala. Ay kung, eh, kung hindi naman yung mga biyanan ninyo, hindi naman hindi naman kayo masaya sa buhay ninyo, hindi ba? Kaya unang-una, ang inyong uh, ang inyong inaasikaso talaga yung mga biyanan. Ayan. <laughs> Di po ba? Kasi kung wala yung biyanan, wala ka. Malungkot ang buhay mo. At tingnan mo ako. Ha? Ang ginawa ko na lang, nagsuot na lang ako ng pula para kahit papaano ay habulin ako ng baka. <laughs> O, di po ba? Kaya, <laughs> hindi bali na pong ako na malungkot ngayong bago ngayong uh, Kapaskuhan ito. At uh, sanay naman po ako. At uh, ano po ba yung uh, mga handa natin? Uh, siguro, uh, I'm sure na may mga naghanda dyan ng litson at kung ano-ano pa. At uh, tama yan. Kaya pakatandaan po ninyo yung inyong pong mga biyanan ay huwag po ninyong pagdadamutan. At ganoon din po kayong mga anak. Huwag din, huwag din po ninyong pagdamutan yung inyong mga magulang. Kasi kung wala po yung mga <laughs> wala po yung mga magulang ninyo, aba ay uh, wala kayo sa mundong ito. Kaya po huwag din, huwag din po ninyong pagdamutan yung inyong mga magulang kung kayo naman po ay uh, nakaka nakakaangat na sa buhay. Ayun po. Ay, kaya ko naman po tinapik ito dahil nga po uh, mayroon po kasi ako naobserbahan. Tama, uh, mayroon po ditong anak na maganda ang trabaho. Tapos uh, alam niyo po ba ang, uh, ang kanyang niregalo sa kanyang mga magulang? Aba, ay house and lot po. Binigyan po, niregaluhan po ng house and lot. Ayun po ay talagang uh, uh, pinagawa niya ng sekreto yung panayon. Sekreto lang po yung bahay na pinagawa niya para sa kanyang mga magulang. At ngayon nga po, Pasko, ay uh, uh, sandali ah. Kanya pong sinurpresa yung kanyang uh, ano to, yung kanyang uh, uh, mag magulang. So, ipinakita na po niya yung kanyang pinagawang bahay. Ang ang pro, ah, ang problema po kasi yung kanyang pinagawa, pinagawang bahay, ah, doon po sa loob ng bahay, kasama, kasama na po yung pansyon. <laughs> Imagine mo, parang uh, yung itsura ng bahay na pinagawa niya sa kanyang uh, mga magulang, para ba nasa gitna ng sementeryo? <laughs> Ah, di ba? <laughs> Nakakatuwa naman anak yun at uh, imagine mo, nagpatayo ng bahay, sorpresa sa kanyang mga magulang, kasama na doon yung pansyon sa loob ng uh, bahay. At yung bahay ang itsura para musilyo. <laughs> Sabi niya, o tatay, nanay, ito yung regalo ko niya sa inyo para hindi na kayo natutuluan sa sa luma nating bahay. Ayan, o, pagka pa kayo, pagka medyo na mahinga na kayo, o, di susuot na lang kayo rito sa pansyon, okay na kayo. Hindi ko na po problemahin. Alam niyo ba ang uh, akala, akala ninyo ito, biro-biro ha. Akala niyo, kung tumatawa ako, biro po, hindi po story, hindi po ko na ito, hindi po gawa-gawa ito, totoo po mangyari yan. At uh, yun nga, talagang uh, hindi ko maintindihan kung ano itsura, kung naging masaya ba yung uh, magulang no, ditong uh, batang ito na nagregalo ng uh, bahay na mukhang uh, muse- museleo, tapos sa loob may dalawang pansyon. <laughs> So, ayun po. Huwag niyo pong pagdadamutan yung inyong mga magulang. Lalo na po yung mga nanay ninyo. Okay na po yung mga tatay ninyo. Eh. Total, mga, ta yung mga tatay niyo naman, mga salbahe. <laughs> Okay lang po yan. Yung nanay lang po ninyo. Ah, nanay lang po ninyo kasi yan po namang talagang nanay ninyo ang talagang uh, masabi nating uh, talagang naghirap talaga sa inyo. Yung tatay niyo, wala yan. Wala yan. Pawardi-wardi lang yan tatay ninyo. Wala yan. Huwag niyo nang uh, pakialaman yan tatay ninyo. Uy, Huwag ka. Bagamat uh, yung hindi dapat ninyong uh, kinukuha yung tatay niyo, huwag ka. May, mayroon pong tatay na tatay na nanay pa. Lalo na po yung nasa O F W, mga O F W po nating mga kababayan, na naiwan po rito yung mga asawa ng mga lalaki, ay sila po ang uh, nagsakripisyo rin na nag-alaga sa kanilang mga anak. Kaya huwag niyo rin pong babaliwalain yun. At uh, basta po, para sa akin, ang pagiging madamot ay uh, hindi po kinalulugdan ng Diyos yan. Maniwala kayo sa akin. Kaya sabi ko nga sa inyo, bagamat dinadaan ko lang po sa biro, pero yun po ang totoo. Kung mayroon kayong dapat na mahalin, mga nanay po ninyo. Kung mayroon po kayong dapat mahalin, mga biyanan po ninyo. Yan po. Kaya inaasahan ko po na lahat po ng gusto nilang makakain ay iha ihain nyo na po ngayong Pasko. Para po ay uh, total, uh, once a year lang naman po yan, ay may mapasaya nyo man lang yung mga nanay at mga biyanan ninyo. Ayan po. So, ayan po ang uh, aking ipinapahatid sa inyo na sana ay tuloy-tuloy po. Kung kayo man po ay uh, masagana ngayon, ay sana po ay tuloy-tuloy na po yan. At doon naman po sa medyo kapos, ika nga, huwag po kayo mag-alala, marami pa pong darating na Pasko. At titiyakin ko po yung mga darating na Pasko ngayon ay nandoon na po kayo sa uh, mataas na level. Ika nga. Basta manalig lamang po tayo sa Panginoon, sumampalataya na walang halong uh, pag-aalinlangan, wala pong dahilan na hindi niya ibigay sa atin ang ang uh, ika nga ay uh, kaalwanan or uh, uh, kasaganaan sa buhay. Ganun lamang po yun. Ang, uh, kung wala na wala naman pong ibang tutulong sa inyo. Eh. Ang Panginoon lang po. Tandaan po ninyo yan. Kaya, at ang Panginoon lang din po ang pwede magpasaya sa inyo. At uh, wala na pong iba. Maniwala kayo, hindi po hindi po yung uh, kung uh, kung sino-sino mga tao diyan. Kung sino-sino yung uh, uh, mga nagbibigay ng ayuda na yan. Ha? Wala pong magpapasaya sa inyo, Panginoon po. At uh, kapag ka naman na naibigay sa inyo lahat ng pangangailangan ninyo ng ating Panginoon, di walang kasing saya. Di po ba? Kaya sampalataya lang po at uh, pa, taos pusong paniniwala sa ating Panginoon. Wala na pong iba. Yun lamang po ang pwede kong ituro sa inyo. Yun lamang po ang pwede kong ipaalala sa inyo ngayong Pasko. At uh, dahil ako, sa, sa totoo lang po, uh, Hindi ko na po matandaan yung uh, bagamat uh, napakahabang panahon na po yung lumipas, hindi po ako nakaranas na maghanda-handa ng Pasko. Ah, may, mayroon po akong nilagang okra, nilagang uh, talbos ng kamote, talbos ng uh, talong, ay talbos ng talong, talbos ng uh, ano to, uh, ulag, uh, ano yun, alugbate. Okay na po sa akin yun. Yan po, kaya yan po, pero siyempre yung mga kabataan, mga kagaya na yung mga kabataan, ay kwan pa yan. Ah, mainit pa sa inyo yung mga pagkain, kagaya po ng mga litson-litson na yan, yung mga hamon-hamon na yun, hindi po ba masarap po sa inyo yan, sa mga kabataan po, mga magulang. Ayan po, doon sa mga anak na nakaka nakaka maganda-ganda naman ang trabaho, bigyan niyo po ng uh, ng ha- hamon at saka yung uh, ano yon, yung bilog, yung uh, kinakayod, ano nga yun? Palibasa hindi ko nga uh, uh, hinahanda yan, hindi ko alam. Yung pong bilog na uh, tapos kinakayod, ilalagay po yan sa ibabaw ng spaghetti. Yan po, mag- mag-spaghetti po kayo. So, yan po at uh, ganoon lamang po at uh, ka, iba po kasi pagka ikaw ay uh, ikaw ay malapit sa magulang mo. Iba po. Tandaan po ninyo yan. Napaka, napakalaking factor po yun. Kaya kayong mga kabataan ha, papaalala ko lang sa inyo. Huwag na huwag kayong maglilihim sa inyong mga magulang. Lahat ng uh, kwan, mas magandang kaibigan ng magulang. Tandaan po ninyo yan. Ah, kasi ang magulang, sisiguraduhin ko sa inyo, lahat ng ipapayo nila sa iyo, sa inyo ay ikabubuti ninyo. Kisa maglilihim kayo, ang pagkakatiwalaan niyo mag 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 uh, mag uh, o-open kayo ng problema niyo sa ibang tao, kaibigan niyo, wala po, ipapahamak lang kayo pag pinagtatawanan lang kayo niyan. Tandaan po ninyo yan. Ang magulang po, pag nag-open kayo diyan ng uh, problema ninyo, tiyak po lahat ng uh, ipapayo niyan para sa ikabubuti ninyo. Uh, hindi po lingid sa inyong kaalaman na kabi-kabila po yung mga yung mga bata ngayon, kasi yung mga kabataan ngayon, yung uh, medyo sabihin na natin na talagang uh, ang uh, kinukuha nila, ang uh, kumbaga nag-i-experiment, mga kwan na sila, nag-i-experiment sila ng mga kung ano-anong mga kwan. Yung mga ganun po ba? Huwag niyo pong gagawin. At na marami pong napapahamak diyan. O, tingnan niyo ngayon, kababalita lang. Ah, sumama doon sa mga kalalakihan, ni-rape siya ng labing limang, uh, labing limang uh, kalalakihan na uh, mga kabataan. Pare-parehas pa mga kabataan to. So tingnan nyo. Tapos nung uh, nireklamo, pinatay. Diba? Yan po, wag na wag din po kayong uh, uh, kwan sa mga barkada. Pagka pinag, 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 pinagbawalan uh, na kayo inyong, inyong mga magulang, Makinig na po kayo. Kasi wala pong magulang na magpapahamak sa inyo. Tandaan po ninyo yan. Kaya pagka pinangaralan na kayo, pinagsabihan na kayo, yun ang dapat niyo sundin. Ngayon, pagka nasa kumpleto na kayong edad, nandun na kayo sa tamang, uh, uh, kumbaga, nandun na yung kayo na ang nagdedesisyon sa sarili niyo, okay po yun. Pero habang bata pa po kayo, uh, maniwala po kayo sa pangaral ng inyong mga magulang. Yan po ang pwede kong mai-advise sa inyo dahil uh, marami pong mga kabataan ngayon ang talaga napapahamak dahil dyan sa katigasan ng ulo. Marami po dyan. Maniwala kayo dahil kabi-kabila po yan. Hindi nga lang uh, hindi nga lang uh, nababalita yan dahil uh, iba na po yung uh, natin, iba na po yung panahon natin, pati po media ngayon nasusungal-ngalan na ng kwarta. Kaya wala pong halos na ibabalita. Pero ang totoo po niya, napakari, napakarami pong krimen ang nangyayari dito sa ating bansa. Kaya nga po ay uh, kayo na po mismo ang mag-ingat. At doon naman po sa mga nagtatrabaho nating mga mga nandyan sa kwan, nandyan sa ano yun, yung uh, ginagamit ng telepono sa gabi. Ano nga yun? Yung ang uh, trabaho, telepono lang, telepono ano yun? Diyan. And, ah, uh, uh, ko kung ano yun. Yung, ano nga yun? Buisit na yan. Ah, uh, ano ba yun? Uh-huh. Hindi ko ma... Saan ba dito? Anyway, hindi ko ma... Hindi ko ma-search. Ah, uh, ano yan? Yung uh, magdamagan po, magdamagan na trabaho na puro telepono, ano ay... Mm-hmm. Anyway, alam nyo na yon siguro. Basta yung hanggang trabaho lang, yung nagtelepono lang, magdamag yan or maghapon yan, ganon. Ah, nandito na sa dulo ng dila ko, hindi ko mahugot eh. Ah, uh, uh, hindi. Ah, basta hindi ko makakuan, hindi ko maalala ha, pasensya na po kayo. Basta yung nagtatrabaho sa gabi na puro telepono ang uh, trabaho, yan. Yan po. Saka computer lang, yung mga nagkukuha ng mga kliyente sa basta twenty-four hours po yan na operation ng uh, na yan. Uh, trabaho na yan. Hindi ko man maalala, pasensya na po kayo. Ang uh, sige, ang pinag-uusapan lang po natin yung naka-assign kayo, naka-duty kayo na magdamag, ano po? Minsan po diyan, karamihan po diyan na yung umuwi ng alas tres or alas kwatro ng madaling araw, ano po?
Alas tres or madaling araw, uh, uwian kayo. Magpaumaga na lang po kayo mismo. Ilang, ilang kaunting oras na lang po yun, antayin nyo, yung lumiwanag na po kasi kayo uwi. Huwag po kayong uh, uwi ng alas tres or uh, alas kwatro na yan. Huwag po. Napakadilaka, napakadelikado po ngayong panahon ito. At uh, sobrang de, de, convergence. Yun. Ano, ano yun? Um, ang isang panyan, convergence, convergence, uh, ano eh? Hindi ko talaga maalala. Basta yun, yun na. Nagtatrabaho sa gabi. Magdamag yan na, nakababad sa telepono, nakababad sa computer yan. Kaya po, kaya ko po pinapaalala ito sa inyo. Yung hindi po ba, kasi ang, ang, ang bilis natin makalimot ng mga Pilipino, napakarami pong nabibiktima na mga ah, call center. Yan, mga call, call, call center agent po, mabuti. Naalala ko. Yung mga call center agent po na yan, wag na po kayong uuwi ng alas tres, alas kwatro, uh, ganyan po. Minsan po may umuwi ng alas dos, huwag na po kayong umuwi. Magpaumaga na lang po kayo dyan sa eh, uh, inyong uh, trabaho. Baka po hindi ninyo alam, napakarami pong nabibiktima ng mga ganyang mga call center agent na yan. Napakarami po. So, mayroon po dyan, talagang inaabangan na kayo. Kung anong araw yung anong oras yung labas ninyo, inaabangan talaga kayo yun. So, mas makakabuting magpaumaga na lang po kayo dyan sa inyong mga trabaho. Ayan. So, sana ay uh, kahit pa paano po ay uh, ma uh, maka, maka ma, pa ninyo, ma-absorb niyo sa inyong isip itong aking ipinapayong ito. Dahil uh, sobra po, napakarami talaga ang mga nabibiktima. Imaginin mo, nirape na, pinatay pa. Kinuha pa yung pera. Di ba yung kaka, yung uh, napabalita dyan dati na kuan? Sige, yun lang kasi ang kuan ko, yun, yun lang baka ma-recall ninyo. Yun napabalita na ito yung uh, student ng na engineering stu- student ito. Imaginin mo, ha? Papasok sa, uh, sa school kasi nga maaga siya pumapasok dahil nga ayaw niya na matatraffic kasi marami siyang ginagawa sa school na mga uh, kung ano-ano, siyempre engineering yan. Umalis sa bahay nila ng alas kwatro. Ah? Or alas kwatro y media. Doon pa lang pala sa may, sa may pintuan nila may nakaabang na. Sinundan na siya. Imaginin mo, alas kwatro na yun ha.
Pero nagawa pang hilahin yon doon sa kung saan hila, hinila, doon pinagsamantalahan, pinatay pa. Ngayon po, napakarami na po ngayon. Kabi-kabila na po yung mga ganong biktima. Sobra po. Kaya kayo mga kabataan, lalo na yung mga nagtatrabaho, ah, ah, wag po ninyong baliwalain itong aking sinasabing ito dahil, ah, yun po, ingat-ingat po. Ingat po kayo. So, yan po at ah, ngayon ko po sasamantalahin ang pagkakataon na pasalamatan kayong lahat na mga tumangkilik, nag-subscribe at uh, patuloy na tumatangkilik dito sa ating uh, YouTube channel. So basta po, uh, ate ka, mayroon po palang kwan dito, uh, tinix kanina, at uh, chinat sa akin kanina, na ang sabi po rito, ito raw si Kwan, si, uh, ano to, ito raw si Tambaloslos ay na, naengkanto. Naengkanto po si Tambaloslos. Ito po. Eh, kaya lang sabi ko, hindi, sabi ko, wag na natin haluan muna ito ng kwan sa kana. Ah, basta po, yun lang. Ano ba? Dasal po tayo. Yan po ang pinaka uh, mabuting uh, mabuting gawin natin. Magmuni-muni po tayo. Ah, magdasal po tayo. At kung maaari po, ah, yun pong uh, makapaghain kayo o makapaghain kayo ng uh, kahit na kung meron kayong kakanin, yung kakanin, di ba meron naman uh, either puto dyan o kahit na ano, kung wala namang kakanin o kahit na anong uh, pwedeng makain, yung kakarampot lang, maglagay lang po kayo sa plato ng kaunti lang, hindi marami. Kahit na anong pagkain ninyo dyan, kung walang, uh, wala kayong ulam, kahit kanin lang, ilagay nyo sa inyong plato. Tapos, uh, ilagay din po ninyo yung isang basong tubig doon sa plato. Tapos, magtirik po kayo ng kandila, sabay dasal po, sabay hingi po ng uh, lahat po ng uh, lahat na po hingin nyo na po sa ating Panginoon. Ayan. Sisiguraduhin ko po sa inyo, pagtaimtim po ang inyong pagdarasal, ibibigay po lahat ng mga kahilingan ninyo. Yan po ang pakatandaan niyo. So, sige po at uh, siguro ay uh, dito na magtatapos itong aking konting paalala sa inyo. At uh, doon naman po sa may mga sakit kong mga subscribers, followers at mga viewers, muli kong itinataas ang aking mga kamay at uh, pinagdarasal ko, hinihingi ko po ang inyong kagalingan sa ating mahal na Panginoon. Maraming salamat po. At uh, siyempre, ano nga ba yung aking uh, sinasabi rito pagka tapos ka magdaldal? Mahal na mahal ko po kayong lahat. At bilang pangwakas, Merry Merry Christmas po sa inyong lahat at uh, advance Happy New Year, Happy New Year na rin po. Maraming salamat po.